Hello guys! Welcome sa J B Channel. Kayo ba ay naniniwala sa mga kababalaghan? Kung oo, ay inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe sa aking channel upang kayo po ay laging manotify sa aking mga bagong i-upload na video. Handa na ba ang lahat? Kung oo, ay halina at kayo po ay aking dadalhin sa mundo ng kababalaghan. Alas tres ng madaling araw nang baybayin ng dalawang magkaibigan na ito ang isang madilim na landas. Sa mga oras na ito, sa una ay normal naman ang lahat. Ngunit makalipas pa ang ilang mga sandali ay bigla na lamang silang nabalot ng kababalaghan. Ito ay dahil sa isang nakakapangilabot na pangyayari. Sa video na ito ay mapapansin natin ang isang nakapulang babae na nabibidyohan ng kanilang dashcam sa tuwing sila ay liliko ng kalsada. Ngunit ang kanilang ipinagtataka ay nakikita nila ang nakapulang babae sa tuwing magliliko sila ng kalsada. Ngunit ang mas nakakapangilabot dito, pagmasdan natin ang video. Sa video naman na ito ay habang kinukunan ng babae ang kanyang alagang aso. Ngunit sa video na ito ay napansin ng babae na bigla na lamang may sumilip sa pinto ng kanilang banyo. At nang kanya itong mapansin ay agad siyang lumapit sa banyo at pumasok dito. Ngunit sa kanyang pagpasok ay wala naman siyang nakita na kahit na sino o kahit na anong nilalang ang nandoon. Kaya sobrang nagtaka ang babae na ito ng mga oras na ito.
Oh my God. Oh my God.
Habang gumagawa naman ng tutorial ang YouTuber na ito, ngunit sa kalagitnaan ng kanyang pagbi-video ay bigla na lamang bumukas ang pinto ng cabinet na nasa kanyang likuran. Nang kanya itong mapansin ay kaagad niya itong nilapitan. Ngunit sa mga sandaling ito ay labis ang kanyang pagtataka, lalo pa at ng mga oras na ito ay mag-isa lamang siya sa kanyang bahay.
Create a uh, cover Sheet, or of course you'll need some scissors. You'll need some tape. I like to use the thick masking
Habang kumukuha naman ng video ang lalaking ito sa bansang Japan, sa hindi inaasahan ay bigla na lamang may nahagip ang kanyang kamera. Ito ay nakaputi at nakatayo lamang sa may tubig sa ibaba. Ngunit ng mga sandaling ito ay hindi ito napapansin ng kumukuha ng video. Isa kaya itong white lady? Kayo na guys ang bahalang humusga.